Hello guys. Hello mga idol. Hello mga kababayan at kapamilya. Ayan, nakikita nyo niya mga kababayan, almusal na naman tayo. Ayan, ang aming almusal. Boneless bangus saka fried egg. Ayan. Time is aga po. five forty-six ng umaga po dito. Ayan. Luto na rin ang kanin dahil may pasok ang aking anak na si Kimberly at si Ma Mama Risa. Ayan. Kain po tayo mga idol, mga kababayan. Timpla muna tayo ng kape. Shout out po sa inyo at good evening dyan sa Pilipinas. Mga idol, mga kababayan at kapamilya. Ayan. Kain po tayo ng breakfast dahil may pasok na naman tayo po sa Jollibee ngayon. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.